Ayan, at good morning. At uh, tutulong muna tayo sa ating mga estudyante dito, no, na uh, magbuvoluntary tayo sa ating mga estudyante dito sa eskwela nila. Magpipintura tayo ngayon sa mga upuan, no? Upuan nila.
Ayan, good morning mga kabiyero dyan. Ayan na nga at uh, dito tayo ngayon sa school, no? Uh, nagtakasi muna tayo para sa mga estudyante natin. Ayan, at nagpipintura muna tayo sa mga upuan. Tumutulong tayo sa kanila sa room. Ayan, kung makita sa kanan. Sa kanan naman ay nagpipintura tayo ng room at saka dito sa kabila, ng mga upuan tayo. Ayan, at doble na, dinoble na natin ang gawa para mabilis. Ayan, nag, ano na tayo, double technique na tayo. <laughs> Ayan na nga, dito na nga, mag-shoutout muna tayo sa ating mga viewers at thank you sa Uh, walang sawang panonood at sana naman i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Byaherong Waray twenty-seven Vlogs, at YouTube channel. Ayan. <clears throat> Follow nyo naman po ako nang sa ganun ay dumami naman ang mga followers dyan. At dito na nga, habang nagpipintura tayo, mag-soundtrack muna tayo para hindi nakaka-boring. Let's go!
One extremely annoying shift later.
Ayan, at dito na nga mga kabiyahero at binigyan na nga tayo ng module, no, na atin na rin tinatali ngayon. Kung mapapansin nyo, isang sakong module, ayan, pang grade one. At nauna na natin ang pang grade three. Ito may second batch na tong binigay sa atin ng teacher. Ah, at may ano pa, may dalawang bundle pa dito sa baba na ating itatali rin, no. Ayan, at inano lang natin, iniigpitan natin pagkatali para hindi siya lumikot at hindi siya mahulog, no. Ayan. At mapapansin nyo mga kabiyahero, ang dami pa ng module na binigay sa atin. Ewan ko kung bakit may module pa rin hanggang ngayon. Dapat wala na kasi, uh, ano na, di ba? Uh, actual na yung pagtuturo. <clears throat> Hindi ko alam kung ba't pinauwi pa to sa amin ng teacher. Ayan, module daw. At ito na nga, at tinambak ko na nga dito sa taas. Ang napakalaking, ano, uh, napakaraming module. Ayan. At ilipat natin sa kabila. Dali. Ayan. Ito, palitan natin ng isa. Ito sa kabila. <clears throat> Ayan mga kabiyahero, di natin maayos kung paano magkasya. Ito, ito, itong isa. Ayan. Ayan, at itatali din natin ng maayos, oh, para hindi siya malaglag. At ito na nga, ayan, at natali na natin ng maayos. At syempre, uh, dadalhin muna natin yan sa bahay para <clears throat> may uwi natin at may tambak. Kasi hindi naman nila magagamit lahat yan eh. Siguro yung mga pili lang siguro dyan dahil ang dami po niyan. At, at ito na nga, sasakay na tayo ha. Tara. Uh, let's go tayo ha. Iuwi muna natin ang module. Ayan. Tara, tara, tara. <clears throat> Ayan na nga at uh, palabas na tayo ng school. <clears throat> Ayan, grabe oh, ang dami nating karga, ang bigat. Ang bigat po ng ating karga ngayon. Ayan. At ito, palabas na tayo. Uy, ayan, may darampa. Sige, mauna na tayo. Ayan. Gabulan pa yung dalawa, karera. Sige, karera kayo dalawa. At ito na nga. At ayan mga kabiyahero, at uh, magbibiya, magdadrive muna tayo pa uwi. At hanggang dito muna tayo mga kabiyahero. At mamaya uli, update tayo. Pa pauwi muna tayo ngayon. Bigat ng ating karga. Let's go!